Lauren, super love si Kimmy. Dismayado sa ginawa ni Janine noong ABS-CBN Ball. Maging siya ay napakunot noo matapos lumabas ang issue. Palagi na lang talaga na nababatikos si Kimmy. Hindi deserve ang ganitong treatment. Sadyang KimPau ang namamayagpag, respeto sa bagong love team. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, kahit anong gawin ninyong paninira at panghuhusga sa aming idol, mas marami pa rin ang nagmamahal. Hindi ba obvious todo tanggol din si Pau? Na every time na ginagawan siya ng istorya. Taong bayan kasi ilang beses niyang nakasama ito at napatunayan na hindi pangit ang ugali ni Miss Kim Chiu. Siya nga itong inirapan sa event. Love na love din niya ni Direk Lauren, kaya tigilan ang masasakit na sinasabi sa kanya. Ayon pa sa isang komento, hindi ang pagiging breadwinner ni Kimmy at yung pagmamahal niya sa pamilya, dyan pa lang ay grabe na yung pagkabilib namin sa kanya. What for pa kaya yung ibang tao na tinutulungan niya? Despite maraming nagsasabi na maarte at OA si Kimmy. Huwag kasi kayong gumawa ng mga issue na hindi naman angkop yung mga nagmamahal sa kanya ang mas nakakaalam. Bashers, try niyong magpahinga minsan at tigilan ang KimPau sa mga paninira. Ilan lang yan sa mga gigil na fans. Anong sa inyo rito?